Buenos dias, señoritas y señoritos. We have been critical of controversial presidential sister Imee Marcos in the past. We have criticized her on issues where she voiced support for China and support for former President Rodrigo Roa Duterte and as well as Vice President Sara Duterte on many, many issues. And but this time, in her attack on her cousin, Speaker Martin Tambaloslos daw, according to <laughs> Vice President Sara Duterte, Martin Tambaloslos Romualdez, we are siding with Imee Marcos. Tayo naman po, we are just fair to everyone. Kung may mga government officials na who make the right move or who make the right declaration, we support them. Pero kung medyo mali and contrary to the interest of the public, syempre we criticize them. Ganon rin naman tayo kay Marcos at ganon rin naman tayo sa mga Dutertes. But this time, I would have to say, tama si Imee sa panawagan niya sa pinsan niya, si Speaker Romualdez, na itigil na yung pang-eepal, itigil na yung mga photo-photo ops tulad yung nakikita nyo. Parang feel na feel talaga si Martin Romualdez. Ganyan siya. Since nabalitaan natin na tatakbo siya as president, eh, panay na ang exposure niya sa mga kasama siya sa mga raids, sa mga pag-inspect ng mga palengke, ginagaya niya si <laughs> former Senator Mar Roxas, and then na best BFF niya. <laughs> And then puro na lang mukha niya nakikita natin imbes kasama ni President Bongbong Marcos sa mga foreign trips, ang DFA secretary, pero puro na lang mukha ni Romualdez ang nakikita natin. So, kumbaga, pure epalistic moves talaga ang ginagawa niya. And talaga naman, it is very clear the guy is really doing maximum publicity. Klarong-klaro talaga, he's really out to run for president in 2028. Kaya itong patutsada ni Imee sa mga opisyales na umiepal sa mga issues are clearly directed at Speaker Romualdez. At sabi ni Imee, and I quote, kung saan na nag-issue siya ng panawagan na file ng kaso sa mga smugglers para ipigil yung tuloy-tuloy ng pagtaas ng presyo ng mga basic commodities. Mas maganda may kaso talaga pina-file kaysa yung puro photo ops, puro picture, puro press release lang ang ginagawa. Sabi ni Imee, and I quote, "The government should go after smugglers. Tigilan na ang photo ops. Raid. Magkaso na tayo. Hulihin na ang mga smuggler," sabi ni Imee sa interview sa mga reporter. So tama rin naman si Imee kasi unless kakasuhan mo yung mga smuggler, kung baga meron kasi mga opisyales, hindi naman natin sinasabi ganyan si Romualdez, hinuhuli lang kuno. For example, meron mga negosyante na hindi sa kanila nagbibigay ang tara or komisyon or tongpats. Nagpapakilala sila, ipaparade nila, pero hindi nila dudurugin yun at masira yung negosyo sa pagpa-file ng kaso. Ganyan ginagawa sa mga nasa sa Bureau of Revenue, kung saan kunwari i-raid lang, i-close, pero hindi kinakasuhan para buhay pa rin yung negosyo, pero yung porsyento, yung protection money doon na binibigay sa taga BIR na nag-conduct na raid na yun. So parang ganyan rin ang parang sinasabi na rin ni Imee na parang ganyan rin nangyayari sa mga negosyante na hindi talaga sila kinakasuhan kasi delikado naman, mabankrupt sila kung habulin talaga sila ng gobyerno at lalo na kung ipasara na talaga yung negosyo nila. So puro ang dami natin nakikitang raids, ang dami natin nakikitang na photo ops, pero wala tayo. Basahin niyo yung mga news. Wala doon, either hindi kinakasuhan or hindi nilalagay yung pangalan. So ang ginagawa nila, either kino-confiscate lang nila yung mga goods or parang sinasabi lang na huwag mo na ulitin ito ulit. Pero syempre, expected na yung mga smuggler na yun magbibigay contribution sa mga opisyalis na nagre-raid o kaya kukunin na lang nila yung mga na-raid na mga produkto para pwede ibigay kuno sa mga constituent, sa mga tao, sa mga tao nangangailangan, ganon. Pero ang dehado ay taong bayan kasi dapat At kasuhan mo ito, multahin mo, pabayaran mo yung mga taxes, yung mga import duties, at wag na mag-smuggling para kikita ang gobyerno, para lalaki ang revenue ng gobyerno at hindi na tayo utang ng utang. Nakita na natin ang nangyari sa panahon ni President Rodrigo Roa Duterte na puro hinayaan ang mga smuggler na magpiesta, ang nagsuffer yung Bureau of Treasury or yung kaban ng bayan. Kaya walang pumapasok na pera para makasurvive yung gobyerno, para magkaroon ng financial stability yung gobyerno, yun. Utang ng utang hanggang iniwan tayo ng 13 trillion na utang na babayaran natin in 10 years pa. So, kaya hindi naging stable yung gobyerno natin kasi walang pera pumapasok gaano sa Bureau of Customs, sa mga revenue generating agencies natin, sa Bureau of Revenue, BIR, Bureau of Internal Revenue, BIR. So, and other revenue agencies. So wala, puro utang para makasurvive ang gobyerno. At clearly si Imee, well, si Marcos hindi naman parati sumasama sa mga raids except si Romualdez lang talaga. So clearly si Imee is hitting her cousin na with something that she has been doing for months now. Sabi niya, ni-remind niya ito mga opisyales and of course targeting her cousin na si Marcos daw is really determined to help the farmers become very competitive. Sabi niya, we really need to invest in agriculture infrastructure. Just look at our irrigation dams, Angat Dam, Maga Dam, Pantabangan. These are old, sabi niya. So, sabi niya, mga lumang-luma na yung mga dams natin. Kailangan talaga we should build more dams. So, kung pag what she's saying, take steps, lalo na yung Congress, to find measures to help the government. Hindi yung dito parang band-aid solution lang na magpa-photo ops lang, magpi-picture-picture lang to show that the government is doing something to help the agriculture sector, but it is not really helping the sector. At sabi niya dapat tigilan na yung too much reliance on imports at dapat mag-produce rin tayo ng palakasin natin yung agricultural sector natin para dito na lang manggagaling yung mga goods natin at hindi na tayo gumagasta ng maraming dollars na ini-earn para sa atin ng mga OFWs. Sabi ni Imee, Quoting her brother, we should buy local first because if we rely on imports, what happens to us when there's no one around to sell us imports? We import as needed, but we need to minimize them. And these imports should not enter the country during the harvest season. So tama na naman, dapat hindi ito makipag-compete sa mga local producers and manufacturers and farmers ng bigas, ng sugar, onion, garlic. So these are industries that must be protected. So in short, may point rin naman si Imee na it is time for Congress, led by her cousin, to recommend and to pass laws tackling head-on yung problema ng smuggling, problema ng price manipulation, problema ng kulang sa tulong sa agricultural sector or kulang ng mga irrigation canals and farm-to-market roads. So these are things that Congress can help, pero walang ginagawa ang Kongreso dahil busy ang speaker sa pagpapogi, sa pagpo-photo ops, pagpipicture, at saka sa pagpe-press release. So <laughs> in this case, Imee is right. Pero syempre, kasakasama naman sila na nagko-contribute sa kapalpakan ng gobyerno kasi si Imee rin naman, she's giving support doon sa mga political allies niya na nagwawaldas rin ng pera ng gobyerno. Pero in this case, Imee has more point than her cousin, si future presidential <laughs> candidate, Speaker Romualdez. So kayo, what do you think in this fight of Imee versus Romualdez? Sino ang panalo? Sino ang mas may point? Tell me in the comment section and please share this vlog to friends and relatives. Lalo na yun baka may boto, may balak pang iboto itong si nadadala pa sa mga photo ops, sa mga pagsasama sa rates nitong si Speaker Romualdez. So tell me, what's your view about the speaker? So thank you very much for watching. Don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and I'll be seeing you in my next vlog.